Quirino Province tayo, 56 km. What the heck? Anong daanan to? Hindi. Ang haba ng tulay nila rito sa Santiago. Ano ito? Sa kami magalmusal. Tapos na rin namin i-connect ang aming mga intercom. May na-discover kami ngayon <laughs> sa Freedconn. So ay T-Com BB Pro lang pala yung gamit mo. Kasi sa girlfriend ko, T-Com BB Pro lang gamit niya. Nakakonect siya sa amin na sa mga KY Pro. Lahat kami ngayon is connected ang aming mga intercom. Tuloy na kami sa biyahe. Let's go. Salamat po. <laughs> Kung mapapadayo kayo ng Dinadiawan, yun, kain kayo dito kay Tita Tess Tapsian Restaurant. Salamat po. Let's go. Woo! Quirino Province tayo, 56 kilometers. Ang ganda. Malamig na hangin. Sharp curve dyan, sharp curve. Ang ganda ng daan, pre. Ganito din sa Quezon eh. Yung sa ano, yung sa... Pwede tayo mag ano. Paglabas natin ng Santiago, pwede tayo dun. Kaso di tayo dadaan ng Tuguegarao. Malalagpas. Ay, hindi ko alam kung may daan o may labas ng Tuguegarao.
But the kindness you give, that's what I
Matarek, sige. Buwelo na kayo, clear pa naman, walang kasalubong. Ah, sa likod mo na? Okay, clear pa naman, clear pa naman, wala pang kasalubong. <laughs> Nagwili. Gogo ko angas oh. Sheesh. Kaangas ng ano, daan dito pa Quirino. Ang ganda no. Kaso delikado rin dito. What the heck? Nandaanan to. May nag-ano na, naglalas connection na.
Boundless expanse
Angas, shit, ang sarap magmotor! <laughs>
by gifts or treasures, but in the kindness that goes around.
Woohoo! Sayang, wala tayong drone. <laughs>
Measured by what
Clear pa naman eh, clear pa. Pwede kang umovertake. Simple lang ng buhay dito eh. Ay, may ano, van, tsaka ano, adventure. May isa pang van. Oh, tignan mo to, mais. <laughs> Netflix and chill.
Oo, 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 oo. Oh, ganda mo, Pilipinas! <laughs> Hey! <laughs> Ang ganda. Gog.
Over.
Ah, shit. Kinikilabutan ako sa mga view. Ah, putang ina. Hey! Hello? Wait lang. Hindi, off ko ulit sa'yo. Shit, na-disconnect ako. Hello, hello, hello. Dinig niyo ako lahat? So mga par, may nadaan na kami. Tangin, sobrang ganda. Hindi ko alam kung na-update ng GoPro eh, pero sobrang ganda. Ayan no. Taka na, landslide ano yan. Ang ganda, hindi nauubos yung magandang view. Ay, oo nga no. Kaso nakakatakot eh. Baka biglang humangin ng malakas eh no. May ano, sasakyan pababa ah.
Lakas ng parang.
Yung ano, camping chair. Purong kahoy yung gagawin ko dun. Mga matatagal na yan. Wala ano. May takip. May sasakyan ah. Downhill pre. Preno ah, lalay preno ah. May sharp curve ah, may sharp curve. Gilid lang ah. Ang ganda nun ah.
Kailangan.
Sharp curve ulit. Clear, clear, clear yung curve. May salamin ah. Pwede kayong tumingin dun ah. <laughs> And then dito lang kami. <laughs> 19 na lang. Angas talaga dito.
Ayan. Ay, gago. Ang maganda yung mga puno ng saging.
Tabasin mo muna yung saging. Wala, hindi makita. Sakto nga yun, bayan ng Madela. Yung sa mga marker. Mabuhangin pre ah. Mabato. May bato sa gitna.
To Riverside. Ito pala may pasukan to ano eh. Riverside. Ito, to. Straight, straight, straight. Piman lang ng ano. Ay, ang ganda. Sa kaliwa, no. Ang angas. Mamaya mo na lang. Reviewin mo na lang sa mga video. <laughs> Ay, madami-dami na naman babaunin na kwento. Isipin mo lang, doon tayo galing sa taas kanina. Mano, slow down, slow down, slow down. Hindi, may ano doon eh, lubog. Ano ako. May sasakyan sa likod ah. Okay, paunahin nyo na. Di naman tayo nagmamadali eh. Ha. May kasalubong ah. <laughs> Eh, namimereno. Ganda no. Sam Esports. Ay, espresso pala. <laughs> Kapiya pala, kala ko computeran. Bili lang kami ng charger kasi naiwan charger ng intercom. So, hello. Andito lang kami sa kaliwa. Dimsum Panda. <laughs> Bato mo, bato mo. Stop over ulit para magbuko juice. Ay, ano, hindi, mag-slow down tayo pag malapit sa kanto. Tignan natin yung itsura ng bungad kasi tinignan ko kanina yan sa mapa. Para siyang ano, residential road. Ano lang, two-way lang. Ano lang tayo, slow down lang muna. Tapos pagka two-way pa rin yung daan, diretso tayo. Ah, mukhang ano nga, residential nga pre. Diretso na lang tayo. Ayan yung kanan eh, yung kanto. Ay, mukhang ano. Sige, diretso na lang tayo. <laughs> Tangalin tapat. Tas tutugtog. Huwag muna tayong umuwi. Dito muna, muna. Diretso, diretso, diretso. Ay, oo, kanan, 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 kanan. <laughs> Saan tayo sa ano, daan?
Dito?
Mag-aano sa akin, magro-rotonda, kakaliwa no. Init. Ramon Rojas Tuguegarao, Echague, Kawayan, Tuguegarao. Doon tayo sa Ramon Rojas. Love, search ka ng 7-Eleven. Asan kayo? City of Santiago, Balamban. Parang okay magpicture dyan. Ay, ito City of Santiago. Ayun nga, hindi ko alam eh. Ano? Pinalan tayo, no?
Oo.
Sa mabilis, sige, sige, sige. Teka lang. May pasukan yata. Teka lang. May pasukan yata rito. Oo. Diyan ba? Dito. Dito na lang tayo. Isang ganun lang. Ilang kilometro na kami bumabiyahe ng San Diretso lang. Doon na pala kami sa Santiago. Patagos na kami ng Tuguegarao. Hanap na lang kami muna ng 7-Eleven para pagkintuan kasi ayun, di na namin kaya yung init. Tapos pat na oras na rin kami bumabiyahe. Nakamapa ka, Ross? Gay, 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 gay. Malayo pa yung kasunod. Partial break muna kami, mga tropa. Ang init eh. Pahinga muna kami dito sa Caltex. Ewan ko anong lugar to. Pero 53 kilometers away na lang kami. Nasa Tuguegarao na kami. So ayun, share break lang kami tapos tuloy na ulit kami sa biyahe. Para tapos na kami mag share break. So tuloy na ulit kami sa biyahe. Angas no. Tangina, ang ganda. Ang ganda nga ng daan eh, no? Bermuda grass yung gilid, no? Tapos may sabungan. Lumipad kayo niyan, ha? Buka mo nga, pagaspas mo. Pagaspas mo. Ayan, taka na, lilipad ka dyan. <laughs> Lilipad ka dyan. Wow! Ah, ang saya. Oh, shit. Approaching Tuguegarao. Ha, after 7 hours mga par, dito na kami sa Tuguegarao. Sa first stop namin, humanap ng pansiteria at para matikman ang special battle patong ng Tuguegarao. Tapos, diretso na kami sa Transient para magpahinga at pas ay babiyahe ulit tayo. Pansit battle patong Tuguegarao bound jar. Good for 6. Salamat po. Good for 6 par. Battle patong. So, food trip muna kami dito mga par. Siyempre, story natin.
Mga par, tapos na kami kumain at nagmamadali kami papunta sa transient ngayon dahil paulan na. Ano yan? Ang angas. River. Ayun, umuulan na dun oh. Tama lang din na dito tayo dumaan kasi oh, ano, dilaw tsaka orange yung dun eh pag diniretso natin. Kaso parang mas malayo ata to. Saan? Dulo pa. Liblib naman na ito. Pero okay lang. Mura lang naman. Asan yun? Tawagan mo na kaya, love. Ah, ito nga yung dulo nga. Para ito yung itsura ng HM Transient. So, ayan. Medyo rough road lang yung daan. Pero, ayan. Ito yung itsura niya. So, bago lang to. Ay, puti ka. <laughs> Bago lang to. Wala pa daw 1 year yung transient na to. So, yun. Pa namin to. Magkano? 3K, no? 3K lang. Ay, 1,750 pala. 1,750 for 5 packs. So, pakita ko yung room. So, ganito ko siya kalaki. Meron siyang tatlong double deck. Tapos dito kasya dalawa, pati doon sa dulo. Tapos yan, tag-iisa. Tapos yun, tignan natin yung CR. CR nila. Maganda. Ayan. Tapos shower. Yan. Tapos may bidet na din sila. Bali pag dito kayo nagstay, kompleto na rin sila sa gamit. Lutuan. Tapos may mga utensils na rin sila. Ayan, stove, tapos rice cooker. May libreng tubig din. Tapos yan, ganda ng lababo nila. Pag gusto nyo mag-init ng tubig, meron din sila. Scrabble, tapos konting ano, konting bisyo, pampatulog. Otits lang pa San Miguel Pale Pilsen.
Huwag kayo maingay, naiipan niya eh.
Up, up.
Sige. Ay, hindi, gusto ko makita yung... Uy, putong ina nito.
Ako, ang dami ko pa nakikita eh. Oh.
Delikado yung gym.
Ayaw gumalaw.
Oh, sana bumagsak na kay LJ.
Babagsak ata sa akin.
Ako, meron pa. Na to eh, no?
Parang gagamba yung kamay mo. Yeah?
Ay, naku. Duli ako.
Ay, naku. Na. Sure ka na dyan. <laughs> Hindi ko makuha yung dulo.
Ano kasi Thanos?
Ah, sige. Kuya, thank you po. Ah. Bye-bye, chuchu. <laughs> Diretso. <laughs> Engine eh. <laughs>